Kunti nga ay.
Yun. Adventure kami. Nandito kami sa ilog ng, ano pangalan ilog ito? Bilyarica.
Tama na ito. Sabay, sabay na ito.
Uh, tuloy na nagkuryente kami at ito na nga. Tikman na namin yung huli namin.
Kasi lang ito.
Sariwa-sariwa, hipon.
Oo.
Luto sa kawayan. Asiman lang namin ng ano yan, kalamansi.
Uy, ano, na ano. Hmm. Kasama yung ano ay. Ano.
Tikman namin yung huli namin. Yung dalag at saka hipon. Alright. Yung marami-rami na rin kami nahuli. Iba-iba malalaki. Yan.
Siguro yan.
Ganda rito sa ilog. Ayun. Dubdob sarado ang gatong. Niluluto. Pag hindi pa naman naluto yan, sa gatong na yan.
Kulo na oh. Kulo na.
Kaya gutom na kami, hindi pa kumukulo.
Pwede na sana.
<laughs> Yan ang nangyari sa kawayan.
Ano nangyayari na sa amin din eh.
<laughs> Kinahuban. Dubdob.
Wala.
Ayun, dumalit na. May mapakinabangan pa kaya dyan. Dapat makakulo na siya.
Bagay kaya.
Gutom na eh.
Buhatan natin.
Diyan na, diyan na. Baka mabali.
Doon na lang. Hindi mababali yan.
Boxy. Yun at finally, naluto na rin.
Ayos! Ayos.
Ayan, ang dalag na may hipon.
Wala kang ano?
May gulay na pako. Kakain na kami.
May kalamansi.
May isda pa kami rito baon. Bukod pa ro. Okay, kain na.